Naka-jackpot siya mga kabusing. Yan, ito yung nakain niya. Tapos yung gagamba nasa taas. Ayun. Ayan mga kabusing oh. Yun. Yan, kunin natin. Ayun, ang ganda. Ang ganda ang gagamba. Yan oh. Bumaba siya mga kabusing. Ayun. Ayan mga kabusing. Ay, bumaba. Nasaan na yun? Saan yung sapot? Ayun. Mga kabusing, naghahunt na naman kami ngayon. Yung isang pamangkin ko, hindi kasama. Ibang pamangkin na naman. <laughs> Ibang pamangkin na naman ang sumama sa amin mga kabusing. Oh. Samahan nyo kami sa paghunt ng gagamba kung may makita ba tayo. Hanap tayo mga kabusing dahil wala pang pasok sa trabaho. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Yan, ito yung bahay niya mga kabusing oh. Yun, ayan si pamangkin. <laughs> Yan, ang gagamba tumakas mga kabusing oh. Ang gandang gagamba. Ay, kung slighted, ana, ana, ana. Yan, ang ganda mga kabusing. Haba oh. Yun. Kunin natin yan. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Yun, nasa baba lang siya mga kabusing. Yan, kunin natin. Ayun, ang ganda. Ang ganda ang gagamba. Yan oh. Bumaba siya mga kabusing. Ayun.
Brown na gagamba, mga kabusing, oh. Yun. Ang ganda. Okay. Kunin natin yan. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayan, tumakas. Tingnan natin kung gaano na siya kalaki, mga kabusing. Ay, may nakain pa, oh. Yun, naka-jackpot siya, mga kabusing. Yan, ito yung nakain niya. Tapos yung gagamba nasa taas. Ayun. Ayan, mga kabusing, oh. Yun. Pumasok na naman sa kanyang bahay. Kuha? Ay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Ayan, oh. Ayun. Ayan, mga kabusing. Tamang sukat na siya, mga kabusing, ha. Ayan, oh. Ay, bumaba. Nasaan na yun? Saan yung sapot? Ayun. Oh. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba na. Nasa ilalim lang, oh. Ayun. Pulahan na gagamba, mga kabusing. Yan, kunin natin. Yan, lakas. Yan, bumaba na naman, mga kabusing.
Magsibol ni siya. Dapat 3 mil kubuon.
Yan. Mga kabusing, may nakita na naman tayo. Iwagi ko na lang. Ayan, tumakas na naman, mga kabusing. Tumakas na naman. Ay, dalang ka lang, ha.
Kunin natin. Ayun. Ayun si gagamba, mga kabusing, oh. Yan, tigre na may pagka-brown na tigre, mga kabusing. Yan oh. Yan, ang gandang kulay, mga kabusing, oh. Eh, bumaba. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Ayan oh. Yun, nakatalikod, mga kabusing. Medyo botchog lang, mga kabusing, kunti oh. Ayan. Okay. Hindi lang natin kunin, butyog. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba, hindi nagbabahay. Ayan oh. Hindi nagbabahay yung gagamba, mga kabusing. Yan. Sarhento na gagamba oh. Bakit hindi nagbabahay si Sarhento? Yan. Ayun. Sarhento na brown, mga kabusing. Botchog lang, mga kabusing oh. Saan na yun? Ayan, hindi lang natin kunin, mga kabusing. Yan, botchog oh. Yun. Sarhento na botchog. Okay. Okay mga kabusing, tapos na kami naghunt ng gagamba. Yan si pamangkin oh. Marami siyang nakita ng gagamba, mga kabusing. <laughs> Paki-subscribe na lang, mga kabusing, sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin, mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay. Pauwi na kami, mga kabusing. Maraming salamat sa panonood.